Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So, ngayon po, um, dito po kami sa aming probinsya.
O banana yung naligid eh, men, men.
Hindi mo kadlaw gani.
Um, magtatanim po kami ng aking nanay ng saging. So, let's go!
Ginagawa mo. Ginagawa mo. Ginagawa mo.
For the hottest R and B instrumentals, you gotta holla at Robin Wesley Production.
Ayoko na ng mestiza, ayoko ng chinita. Ang gusto ko naman ay morena girl. Pag ikaw ang nakikita, napapangiti na sa iyong ganda na pang Miss Universe. Ayoko na ng mestiza, ayoko ng chinita.
Robin Wesley.
Ang gusto ko naman ay morena girl. Pag ikaw ang nakikita, napapangiti na sa iyong ganda.
Kukuha pa po tayo ng isa. Bali, mga anim na po yung nakuha namin. Mamaya natin itatanim. So, ayan po si nanay. Ayan. Magtatanim kami mamaya. <laughs> So, tuturuan ko po kayo kung paano tumanim ng saging. Pasensya na, wala kasing maputik po dito sa amin. Madaming mga daanan na hindi mo ma-explain. Kaya, ay, Diyos ko. Ay, ang bigat. Ang espade. Kapatay sa ped. Wala yan, sa akin eh. Tara to.
Na, ayan.
Ay.
<laughs> Kita na sa video.
Paano ganyan? Baliskad, baliskad, ped. Mm. Ay, ano to man? Angay ka da, angay ka da, Jack. Kapatid ko po ito ng kaba, na kambal. Tumutulong po sa amin yan. Oh. Ay! Ay! Diyos ko.
Adel.
Bulaan pa din kag barapid.
Linis pa din. Sige na.
Wala saging dyan na.
Diyan.
So marami po dito mga prutas, mga gulay.
Bulon tanay to isa ni. Ni.
I-video ko sa palibot niya.
Kalihon tanay to isa.
Oo, dali lang gid. Balik naman di.
Para kami mo.
Meron pong langka dito, madami.
So ayun po, sa makikita nyo po, ako po ay nagbubungkal ng, ng lupa. Pero nanay ko po talaga yung nagbubungkal, parang inaayos ko lang. At saka ayun po, ilalagay ko na po yung saging. Bali sa paglagay po ng saging o pag, uh, paggawa ng pa, o pagbungkal ng lupa ay dapat tsakto lang, di masyadong malalim. Kasi yung saging, kailangan tsakto lang at saka mababaw lang yung kanyang pagkatanim. Kasi di naman siya puno na punong kahoy na dapat kailangan na nasa, na napakalalim ng kanyang tinaniman. Ayun, at tapak-tapakan lang po yung saging. Ayun na, nakaisa na ako ng puno na tinanim.
Ayan po, makikita nyo po na enjoy na enjoy po ako sa pagtatanim ng saging.
So, ayun po, mababaw lang para para yung ano ba, mag-spread yung kanyang ugat. Hindi ko po alam yung Tagalog. Ay, Diyos ko!
As in, magan-magan din.
Mm.
Yan din eh, kalaha din eh.
Tara! Butang na yan, bilin na yan.
Kunin mere basi matumba.
Wala na. Tapakan, ginatapakan ko man. Tapakan niyo po para hindi na matangay ng iba. Char!
Diyan dang dang dugangi lupa na dang sa ubos.
Ya pa niya, sa piyak ka.
Ha?
Dugangi lupa na sa ubos.
Hindi. Ay! Meron pa! <laughs> Wala na.
Hindi ka na day adang lago. Lago dali. Maldo ko taklong.
Hindi na itanong po lang. Ha? Hindi lang ay na. Hindi pwede man itanong yung putos. Ay, hindi na. Sige lang, hindi lang. Mga bulaan mo dahon iban.
Dang ayan na lang sini pagbulaan. Matubo na
<laughs> Ang bigat. Ah! Ah! Ay! Kuman. Eh, ano may ato nga siki, di nga may mga lupa. Utdon, utdon mo sin ha. Patsa doon na nila. Oh, pira dan. Tadan.
Yan.
Ano daw sino? Pilas. Hmm.
Ayun po. Dapat mababaw lang po yung, yung hukay. Para yung ugat niya po, kung mga ilang buwan na, mag, parang ano ba yun?
Oh, tablay nanay itong saging niyo. Manggo dun ni.
Parang lalabas yung mga ugat, tapos ayun, parang sa amin yung word na uh, saha, it means yung mga manganganak ba, yung may matutubo na naman ulit na ganun, tapos pwede na yung kunin at saka itanim ulit. Papakita ko po sa inyo mamaya ang mga saging na marami siyang mga anak-anak na pwede pong itanim. So, ayun po. Continue na po natin yung pagtatanim.
Ini na tubod tara di.
Huwag na katubod tubig di.
Wala may bubon ba? Pwede na magbubunan di.
Bukon adang ano da di nanay dang dang sa babaw ya ha, ya tubig ha.
Tuburan. Tuburan di na ni eh, tubod oh.
Tuburan matugani kay ina sa may ano.
Be?
Ang lupa ibidyohin ko
No tubig ni no.
Kaya pangatol na ko di.
Bago no. Oh, nanay ah, badya. Gabi.
Ay! Pastos. <laughs>
Ah, dyan mo gali tanang ka ano, gabi?
Po, magbibilang na po tayo kung ilan na po yung itinanim. Isa, dalawa, tat videohan niyo po. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, uno, gani, ba ito? Anim, walo, siyam, sampo. Bigla po yun. Sampo na po yung natanim natin. So, stop muna.
So yun po, sampu po ang natanim naming saging. Salamat sa panonood! So don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para updated po kayo sa mga videos ko. Thank you so much!